Sige, gagawin ko para sa iyo ang mahaba at detalyadong talata tungkol sa F-16C/D Fighting Falcon sa wikang Filipino, nasa humigit kumulang 2,000 salita, walang heading, tuloy-tuloy na anyo ng pagsasalaysay. Ang F-16C/D Fighting Falcon ay isa sa pinakamahalaga at pinakatanyag na multi-role fighter jet na ginawa sa makabagong kasaysayan ng militar, isang eroplano na kumakatawan sa kombinasyon ng bilis, kakayahan, at teknolohiyang abot kamay ng maraming bansa. Sa loob ng ilang dekada, nanatili itong gulugod ng United States Air Force at ng napakaraming bansang kaalyado ng Amerika, isang patunay ng kahusayan ng disenyo at flexibility ng eroplano. Ang bersyon ng F-16C ay idinisenyo bilang single-seat variant na pangunahing ginagamit para sa combat operations, habang ang F-16D naman ay two-seat variant na nagbibigay ng kakayahan para sa training, advanced missions, at maging sa electronic warfare depende sa kinakailangang misyon. Ang parehong modelo ay nagdadala ng esensya ng orihinal na F-16 Fighting Falcon na unang lumipad noong dekada 2070, ngunit nagtataglay ng mas modernong avionics, mas sopistikadong radar, mas matatag na airframe, at kakayahang gumamit ng mas malawak na hanay ng armas na sumasalamin sa pagbabago ng teknolohiya at pangangailangan ng modernong digmaan. Ang disenyo ng F-16C/D ay nakatuon sa agility at survivability, kaya't ang bawat bahagi ng eroplano mula sa wing structure, fly-by-wire system, hanggang sa bubble canopy ay inekma upang bigyan ang piloto ng mas mataas na antas ng kontrol, visibility, at kaligtasan sa gitna ng pinakamatitinding labanan sa himpapawid. Ang bubble canopy nito ay nagbibigay ng 360 degree na visibility, isang napakahalagang bentahe sa dogfight scenarios kung saan ang kahit maliit na segundo ng pagtingin sa kalaban ay maaaring magtakda kung sino ang mananalo. Ang fly-by-wire flight control system ng F-16 ay isang rebolusyonaryong teknolohiya noong una itong ipinasok, at hanggang ngayon, sa bersyon ng F-16C/D, nananatiling isa sa pinakamahalagang dahilan ng mataas na maneuverability ng eroplano. Sa halip na gumamit ng tradisyonal na mekanikal na linkage, ang mga kilos ng piloto ay isinasalin sa electronic signals na nagpapagalaw sa flight control surfaces ng eroplano, kaya't mas mabilis, mas eksakto, at mas ligtas ang reaksyon sa bawat utos. Ang airframe ay dinisenyo rin upang maging inherently unstable, isang konsepto na sa unang tingin ay tila kontra sa kaligtasan, ngunit sa tulong ng fly-by-wire system, nagiging sobrang agile at mabilis sa pagmanyobra ang eroplano. Dahil dito, kaya nitong magsagawa ng matitinding high G turns at evasive maneuvers na mahirap tapatan ng ibang jet fighter sa parehong panahon.
Ang makina nito, karaniwang ang Pratt & Whitney F100 o General Electric F110, ay nagbibigay ng napakalakas na thrust na umaabot sa higit 29,000 pounds, sapat upang itulak ang F-16C/D sa bilis na higit Mach 2. Ang thrust-to-weight ratio na malapit o lampas sa 1:1 ay nangangahulugan na kaya nitong umakyat ng halos tuwid, isang kakayahan na nagbibigay ng malaking bentahe sa air combat engagements. Kung titingnan naman ang armas, ang F-16C/D Fighting Falcon ay tunay na multi-role dahil kaya nitong magsagawa ng iba't ibang misyon mula air superiority hanggang ground attack at suppression of enemy air defenses. Mayroon itong internal M61 Vulcan 20mm rotary cannon para sa close-range engagements, ngunit ang tunay na lakas nito ay nasa kakayahan nitong magdala ng napakaraming klase ng external weapons sa 11 hardpoints. Kabilang dito ang AIM-9 Sidewinder at AIM-120 AMRAAM para sa air-to-air combat, JDAMs at laser-guided bombs para sa precision strike missions, anti-ship missiles at anti-radiation missiles para sa specialized roles. Maaari din itong magdala ng external fuel tanks. Para palawigan ang range, electronic countermeasure pods para sa electronic warfare, at reconnaissance pods para sa intelligence gathering. Dahil dito, nagiging napaka-flexible ng F-16C/D at kayang isakatuparan ang halos lahat ng klase ng misyon na kinakailangan sa modernong battlefield, mula sa